Guys, welcome to my vlog. Today guys ay pupunta ko ng sako kasi bibili ako ng plansa. Kasi yung plansa namin lagi ako nakakasunog. Naasar ako. Sige guys, balikan ko kayo guys ha. Well, dito kami sa Sako Wide. Bibili kami ng plansa kasi lagi ako nasunugan sa plansa. Yung kasama kong bago, nakasunog na naman. Bago parang damit ng amo. Ayan. Laki ng TV, oh. Grabe ng TV, oh. Laki. Ano to? Ah, sa ano, aircon. 2,000 na siya. Bibili ka ng aircon, Ward? <laughs> Ayan, ano dito guys. Sa sako. Sa sako tayo. Ah, ito yung gusto ni Madam. Na vacuum. Mga bagong vacuum. Hindi na siya mabigat, no?
Price.
Oh, ito. <laughs> Ah. May Philip din siya, oh. Ah, ang dami siya, Ward, oh. Iba-iba. Ang daming ano, iba-iba siyang ano. Philip. Ayun, ganito yung plansa ko sa ano. Kaso makatakot man to pagka ano. Kasi puputok siya pag hindi mo ayos. Ah, ito yung mga ano, no?
Mga steamer yan.
Steamer. Mahal pala tong ganito, Ward, oh. Mahal pala tong ganito, oh. Ganda sana to. Yan. Oo.
Ay. Yung mabigat siya, Ward.
Wala, baba na ngayon ang mga planta. Walang mabigat na planta ngayon.
Ano, 100?
Eh, wala namang ano eh. Eh, hindi pa lang tina.
Ah.
Ito, ito mabigat.
Black Decker.
Ah, magbuhat, ikaw gagamit.
Oh, Black Decker, oh. Kunin natin tong mabigat.
Ang pangalan nito?
<laughs> Philip.
Si Philip mo, mahal na
Oo.
2,800.
Aso. Kaya nakabili na kami ng plansa. At saka sinilas daw ni ano, Bernardo pang loob. May sinilas ba dito?
Hmm.
Oo. Ayan, kabili.
Ano ba yan?
Oo.
Ano ba?
Ah, nakabili na kami ng plansa.
Yun na, tsinelas.
Oh, punta tayo sa sinilas. Rice cooker. Punta lang kayo dito sa Sako.
Tsinelas pang bahay?
Dito tayo, guys. 40 lang, oh. Dito tayo, guys, kasi maghanap tayo ng tsinelas ng aking bagong kasama sa loob ng bahay kasi baka daw magkasakit kami sa kidney. Alanganin kasi pag punta mo dun sa labas, ay ward, bili tayo ng ano pala. Ito, oh. Pabili sa ibaba yung kahoy ba? Wala mang kahoy.
Hmm.
Papabili kasi papalitan na yung mga sunog-sunog.
Dapat dun sa ano, sa
Mumurahin? Ah, sige, doon na lang sa mumurahin. Ayan, mga...
lumabas lang sa araw, dun sa ano.
Oo, doon sa may binili natin ng ano.
Mahal yun, 40.
Aray, doon na lang tayo sa ano. Ganito sana ang ano ba, yung maliliit na pang-cake ni Madam ba, oh. Hindi yung malalaki.
Mahal pa na, 55. Ah, 40.
Ano yung pang open can?
Oo.
Opener. But,
Ano yung mga dito ba? Sa nakalagay? Pambahay ka?
doon kami sa taas, akyat sa taas. Oo, doon mga dati. Doon tayo bibili sa taas.
Oo nga.
Ginamit niya muna yung nandito na
Yun nga ang ano kay Iris eh. Kaso lang kay Iris kasi maliit siyang babae pero yung sinilas <laughs> 38. Ayan, dito sa taas kami sa Sako World. Ang ganda ng ano, oh, lion. Grabe naman tong motor na to, oh. Taas. <laughs> Ano ba to motor to?
Battery yan.
Ah, di battery.
Hindi ko grabe.
Ah, 6,000, 4,000. Grabe. Ayan guys, oh. Masas motor, motor.
Bili ko na lang yun ng motor sa Pinas. 70
70,000. Yan, di battery. Mga ano, lamisa, indoor. Sabi indoor. Indoor, outdoor. <laughs> Indoor. Dito tayo guys sa taas guys kasi ganap tayo ng sinilas. Ang ganda ng sopa oh. Sopa. Ay, ako. Ang ganda ng mga ano. Ay, ano pala siya? Pum pala siya. Akala ko to, ano siya, kahoy. <laughs> Ganda ng mga ano dito ba, oh. Mga ano nila. Pang out, pang garden to eh. Ganito bang garden nila, ganito yung ano nila ni Kalabog, ganito kalaki. Inayaan lang sa labas. Agoy, ginoo ko na puro ano. Ganito oh. Oh, ang ganda oh. <laughs> Ang ganda ng ano nila oh. Pang ano to eh, pang monkey. Pang ano, horse oh. Pang garden. Ah, dito ang indoor. Indoor. Dito tayo sa indoor, guys. Ang ganda ng ano guys, so rose. Kala mo, eh, totoo siyang rose guys. Oh. Dito tayo sa pang garden. Ako, pag mayaman lang ako, bibili ako ng ganito sa labas. <laughs> Ay nako, magkano to? 2,000 itong bahay. Iba ba yung except pa yung table. At saka ano.
Nako, wala man. Saan ba? Pulo naman dito, ano? Saan ba pang indoor? Baka doon banda, ward. Doon banda. Naging mayaman ako. Bili ako ng ganito, ward, oh, para sa labas. <laughs> 2,000. Ito lang yung 2,000?
Oo, sigurado. Yan yan. Kasi may presyo doon sa labas eh.
Oo, sa taas eh, oo. Kung malaki ang space mo sa bahay mo. Kailangan malaki yung space sa bahay mo. Pasyal-pasyal pag may time. Tingin-tingin. Tingin, hanggang tingin na lang tayo. Hanap kami ng sinilas. Nako, sigurado mahal ang ano dito. Paso. <laughs>
Pambahay.
Mga plastic. Ang bulaklak ko. Maganda ng mga plastic bulaklak din. Mga ano siya. Cutter grass. Complete. Ito pala yung sinilas na hinahanap namin. Magkano ba to? Magkano ba to, Ward? 100 man ako. Ginaw kalamahal man, Ward. Kamahal man. 100 man.
Oo.
Ay nako, doon na natin sa...
Hindi na yung pambahay.
Di na niya pambahay, panglakad na yan.
Panlakad na yun. Pagalitan tayo niyan ng babae.
Oo. Ano na lang.
Doon na lang sa ano, sa mga...
Oo, wala naman.
Kailangan mga yan?
Hindi man. Mahal pala ang sinilas dito, 100 real. Doon na lang sa Chinese.
Pambahay yan.
<laughs> Oo. <laughs> Panglakad yun eh. Doon na natin sa Chinese kasi tag-10.
Hindi yan.
Ay, ito massage sa ano.
Hindi. Hindi yan massage.
Ay, hindi pala. Pero pwede pa ano. Baba na kami guys kasi ang mahal pala ng sinilas dito. Doon na lang kami sa Chinese. Ano, 10, 10 real lang guys. Ayan guys, bye-bye guys. Thank you. See you the other video. Ingat kayo kung saan man kayo naroroon. Kasi ano mga yun ang ating mundo. Lagi na lang may mga masamang mga nangyayari guys. Ingat. God bless you. Bye.